So yan mga bossing, may saging na tayo.
Saging tayo, saging.
Panlaga tayo. So kaway-kaway dyan sa kumakain ng mga saging mga boss. Baka pwede mo na maipusuan mga boss. Masarap yan sa bagoong to, eh, bagoong.
Oo.
So shout out nga pala sa mga tropa pits natin dyan. Sambuig yan ah. Sarap niya sa bagoong na may sili, no?
Oo.
Okay. Pilingin mo na dyan. Ay, bitbitin.
Doon ko na anuhin.
Ah, tara, bitbitin natin. Press na press to mga bossing, oh. Bagong kuha sa puno. Sanay ka rin pala magano ng ano eh. Saging eh.
Ha?
Sanay ka rin magano ng saging. May panlaga na tayo mga boss. Sarap yan sa bagoong na may sili. Sabay kape. Ay nako, suabe. Shout out dyan sa lahat ng kumakain ng ano, saging.